Merienda muna tayo dito. May nadaanan akong tindahan. Nauuho na ako. <laughs> Uminit na. Ayan. Laki ng dilim dun, oh. Baka kaya uulan pa to. Woo! <laughs> Ayan na! Umulan na! Lakas ng ulan! <laughs> Grabe! Inabutan pa tayo dito. Woo! Woo! Grabe. Sira-sira na yung daan dito. Grabe. Napakaganda ng klima ngayon. Kulimlim. Sakto yung panahon sa paglabas natin. Walang araw. Sobrang kulimlim lang. Magandang araw. Andito tayo ngayon sa Hagonoy, Bulacan. So, nung nakaraan pa dapat ako lalabas, kaso hindi ako makalabas-labas. Kasi palaging mataas yung tubig. Palaging high tide. Kaya ngayon lang tayo nakalabas kasi walang tubig ngayon. Walang tubig sa kalsada. Pero okay lang din. Kasi maganda yung panahon ngayon. Natapat. <laughs> So, ngayong araw, meron lang akong gustong puntahan. Yung matagal na hindi ko napupuntahan. Dati kasi madalas kami dun ng mga kaibigan ko, tsaka ng mga kabarkada ko. Eh, gusto ko lang siyang silipin ngayon. Wala. Namiss ko lang puntahan. Dito na tayo sa Kabayanan o poblasyon ng Hagonoy. Yung simbahan na yan, nakasama na yan sa pelikula. Dun sa tong tatlong tatay kong pakitong kitong na ginanapan nila Babalu, Redford White, tsaka ni Balingit. Tsaka si Serena, yung child star.
Simbahan ng Santa Ana. Nakadaan na kaya dito? Nakakadaan na po dito? Ay, salamat po. Silipin muna natin to. So, balita ko nakakadaan na daw dito, sabi nga nila. Ayun. Napagtanungan natin, sabi din naman nakakadaan na talaga. Ito yung bagong kalsada dito sa amin sa Hagonoy, o yung tinatawag nilang bypass or diversion road. So, bagong bukas to. Grabe. Nakakalungkot naman tong ano na to, sementeryo oh. Baha. Lagi na siyang lubog. Isa to sa pinakamagandang sementeryo dito sa amin sa Hagonoy, Bulacan. Kaya lang, lagi na siyang may tubig oh. Tapos alam ko meron dito sa mga lapag nito, may mga nakabaon. Bukod dun sa mga may mga parang bahay-bahay na yan. Wala. Kaya yung mga ano na to, mga nakalibing dito. Lagi silang baha. Eto yung part na tumataas na dito sa dinadaanan natin. Pero dun sa may likod kanina, ano pa, mababa. Hindi pa siya nakompleto. Kaya kapag may tubig, uh, ano pa rin dun sa part dun, may tubig pa rin dun. Pero dito, at least wala na. Ah, may limit lang yung taas na pwedeng dumaan dito ng mga sasakyan. Ah. Sarap dito oh. <laughs> Puro fish pond yung makikita mo sa dadaanan. So talagang dito na dumadaan yung karamihan. Kasi nga, uh, madalas high tide dun sa kabila. Pag mataas yung high tide, talagang mahirap dumaan dun. Tapos minsan matagal pang bumaba kasi pag nagbabarado yung mga uh, drainage doon, yung mga kanal-kanal. Madalas may tubig doon sa may Santo Niño. So dito yun, sa likod na to, yung isang kalsada. So kaya din naman to ginawa, eh parang nga merong alternative na daanan para hindi dumadaan doon sa medyo may kahabaang uh, kalsada na yun na mababa or uh, laging may tubig. Kaya okay din yung kalsada na to. Pero balita ko ginagawa na din doon. So baka sa susunod madaanan na din doon. Hindi ko lang alam kung gaano katagal, pero kaumpi-umpisa lang din nung nakaraan eh. So baka matagal-tagal pa bago madaanan doon sa kabila. Pero at least meron ng isang bagong daanan dito na dinadaanan ng mga taga dito sa amin sa Hagonoy. Okay, so tuloy na tayo dun sa talagang pupuntahan natin. Dumaan lang tayo dito. Welcome to San Juan, Hagonoy, Bulacan. So ito na yung dulong barangay ng Hagonoy, Bulacan. So ang karugtong nito is Calumpit na. So pupuntahan natin ngayon is dun sa may Pampanga. Yung malapit dun sa may karugtong ng Manila Bay. Nakakatuwa lang dito sa part na to. Ang dami na nagbebenta ng mga kung ano-ano. Yung mga kainan. Napakaraming mga tindahan ngayon dito. Lalo na yung mga kainan. Mga nagbebenta ng mga pagkain. Iba't ibang klase ng mga pagkain na binebenta. Iba't ibang klase ng mga restaurant. Pero samantalang dati parang napaka ano ng lugar na to. Madalang yung mga nagtitinda o mga tindahan. Pero ngayon, napakarami na rin mga nagnenegosyo. Welcome to San Jose Calumpit. Ayan. So ito yung kakaliwaan natin dito. Ito yung karugtong namin dito sa Hagonoy, Bulacan na part ng Calumpit. Kaya sinasabi ko sa inyo kanina, hindi na tayo lalabas ng highway kasi karugtong namin siya dito sa part na to. Boundary ng Hagonoy tsaka ng Calumpit, San Jose. Ayan.
Maito. Ayan, Maito na to. Tapos kanan tayo dito. Tapos kaliwa ulit tayo. <laughs> Ayan. Yan yung loob na daan dito sa amin sa Hagonoy, Bulacan. Para makapunta ka dito sa part na to ng Calumpit. Tapos mamaya, didire-diretsuhin lang natin to. Nandun na tayo sa Pampanga. Okay, so lumabas tayo dun sa pinasukan natin kanina, nakaliwa. Yung pag ano natin lagpas sa Maito. O paglagpas dun sa Maito, yung kanan natin, yung nakalagay kanina ng I love Maito, di ba? So yung kinanan natin na daan, dire-diretso lang yun. Ayan, ito yun. So may isang daan dito. Puro ano daw kasi doon, puro lubak. Kasi daw may ginagawa doon, naghuhukay yata, may nagbabakho. So meron daw isa pang daan dito, kaya dito na tayo dumaan. Hmm, may tubig din dito. Ano kaya to? Galing sa high tide? Pero maliit naman yung tubig ngayon. Baka sa ulan. Alam mo kasi nilulubog din yung part na to. May mga part na binabaha dito pagka high tide. Pero walang high tide. Baka sa ulan lang yan. Baka umulan dito paggabi. Binagit Primary School. Ah, yung part na to, dito to sa may gawing kailugan. Ayun, sa kanan natin. Pero dun sa kabila, sa dati namin dinadaanan, part yun ng Kabukiran. Pero isa lang naman yung lusot. Ito pala yung part sa may ilog.
Meron ko lang.
Ano po to?
R C. Ay, lemon.
Ano pa po yung meron?
R C.
A R C. Ah, sige po. Yan na lang po. Okay na po yan.
Ito na lang.
Tapos meron po, magkano po yung tinapay na to?
Seven.
Tsaka po isa niyan. Merienda muna tayo dito. Pinadaanan akong tindahan. Nauuho na ako. <laughs> Uminit na.
So malapit na din naman tayo. Sabi ko nga sa inyo, malapit lang to. Kasi hindi naman tayo lumabas ng highway. Dito lang to sa may loob namin. So wala pang uh, isang oras yung biyahe, mga thirty minutes kung talagang gusto mong bilisan yung pagpunta dito sa part na to ng Pampanga na katabi namin or kadugtong namin dito sa Manila Bay. Merienda lang tayo dito. Tapos may nadaanan ako doon, ano, simbahan sa may ilog. Dito sa may ano na to, part na to, sa may tabing ilog. As in, harap siya ng ilog. Kaya lang may nagmimisa ngayon. Merienda lang tayo saglit. Patanggal ng gutom tsaka init. Ito ako na nananghalian. <laughs> Ito man yung tanghalian natin ngayon. Laki ng dilim dun, oh. Baka kaya uulan pa to. Woo! <laughs> Ayun na! Umulan na! Ang lakas ng ulan! <laughs> Grabe! Inabutan pa tayo dito. Woo! Woo!
Live a little, flip the page, give it some more, getting out of my way. Was hiding, bulletproof, forever waiting, thanking you. I thought I was what I told, I thought I was.
Woo! Talagang kapag uh, siniswerte ka nga naman. Hindi tayo na ano ng baha.
Told, I thought.
Yung ulan naman yung sumalubong sa atin.
Just pick up the pieces.
<laughs> Grabe ulan to.
Yesterday's life in over my head, trying to figure out. I was going through changes, where to begin, when a mountain moving revelation came marching in. I thought I was what I've been told, I thought I was. I thought I was what I've been told, I thought I was. Been a long time, baby, at an all-time low. Stick with me, maybe. Don't let me go.
Nasan time na. Mga ano din tayo dito, twenty minutes mahigit siguro mula kanina huminto tayo dito. Ngayon lang huminto yung ulan. Kumukulog, kumikidlat, pero wala naman ng ulan. Okay, so huminto na yung ulan. Tuloy na tayo sa biyahe. Salamat dito kila ate sa ano, Lady Lynn store na to. Pinahinto tayo dito. Pina ano muna tayo, hinayaan makatila ng ulan. Ate, thank you po! Salamat po. Ayan, to, salamat din kay ate. Nakita niyo yung cellphone ko kanina, naiwan ko sa motor. Nay, thank you po! Ayun pala si nanay may-ari ng tindahan. Thank you po! Ayun, dumi yung bahay pala nila. Tapos tindahan nila yung hinintuan ko. So, tuloy na tayo. Mukhang hindi naman nauulan. Sana. <laughs> Sana. Pag inulan tayo, eh di inulan. Ako po, baha. <laughs> Kaya ni Jeremiah. Sa guni nga eh, hanggang leeg eh. Yan pa kaya. <laughs> So yung hinintuan ko pala na yun, Macabebe na pala yung part ng tindahan na yun. Macabebe na pala tong gawin na to. So malapit na tayo. Malapit lang talaga siya. <laughs> Inulan lang tayo. Kaya hindi tayo makausad-usad kanina. Ulan na naman! Ano ba yan? <laughs> Ayun o. Doon part namumuti. Ayan. Puting-puti yung ano. <laughs> Lakas ng ulan. Whew. Mukhang di na natin naabuti ng maliwanag pagdating doon. Umulan na naman eh. Lakas pa ng ulan. Alas singko na mahigit. Hapon na kasi tayo umalis dun sa ano, sa bahay.
Padilim na. Tuloy na ulit tayo. Ambon na lang naman siya. So mahina na. So sana hindi na to lumakas. <laughs> Grabe ang ulan to. Hmm. Iba-iba pala yung ibang ano dito. Sa ano ata to, tawid ata to na Macabebe yung tulay na to. Tapos na kaya to? Eh, hindi pa. Putol siya dito. Pero may hagdan. Kaya pwede magtanong, Macabebe po itong tawid dito ng tulay.
Ah, Masantol.
Ay, Masantol.
Ah.
Tapos ito po Macabebe ito.
Masantol to. Bakit?
Ah, Masantol pa rin po ito.
Bakit?
Hindi ba, tinatanong ko lang po. <laughs> Tinatanong ko lang po.
Ay, bakit?
Tapos diretso po nito yung sa may dagat, di ba?
Ah, diretso dagat sa Pangkawayan.
Ah, po yung sa may Sapang Kawayan. Hindi pa po pala tapos yung ano dito.
Ah, hindi pa, matagal pa yan. Ah, taon pa yan. Kasi doon dadaan po yun eh.
Ah, dun pa po, ibababa yung pinaka ano.
Ah.
Ah, okay. Sige po, salamat po.
Sige.
Ayan, so ito pala ano, Masantol pala yung tawid na to. Pero nakakadaan na yung ano, mga tao dito. Ayun, may hagdan. Pag natapos yun, madali nang lumipat dun. Lalo sa mga taga-Hagonoy. <laughs> Saka ta mga taga-Kalumpit. Hmm, baha-baha na tuloy dahil sa ulan. Welcome to Balibago, Masantol, Pampanga. Okay, so andito na tayo sa may part na ano, itong mga pinaka pangsara nitong ano, yung tubig na pumapasok dito. Dito kami nagtatambay-tambay ng konti eh. Pero madalas doon kami sa dulo. Doon kami nagtatagal. Hindi ko alam kung kita pa to. Madilim na. Diretso tayo dun sa may part ng dulo.
<sighs> Basa sa ulan. Oops. May puno. <laughs> Ah. Dilim na. Kita pa kaya ata sa camera. Grabe. Sira-sira na yung daan dito. Ang laki niya. Pati dun sa may part dun. Giba-giba oh. Kinakain na to ng ano, alon siguro. Buksan natin yung ilaw. Ayun oh. Sira-sira na yung mga daan. Grabe. Oh, pati ito. Warak-warak na. Sa tagal kong hindi nakapunta dito. Ilang taon din. Grabe yung kalsada dito. Ewan ko lang kung kita pa to sa camera ha. Grabe. Warak, wala na. Delikado na tayo dun. Mukhang mahirap nang dumaan dun. Ayun oh. Warak. Sira-sira talaga siya oh. Usad pa tayong konti. Grabe. Wala na. So diyan talaga kami madalas tumatambay dati. Sa part ng dulo na to. Kasi ito nga yung hindi mabahay, hindi matao. Kaso wala na. Tapos dun sa part dun sa may bukana ng dagat, may ano dun, fish pan dati yung kabarkada ko. Kaya dun kami dati din, pag tumadaan kami dito. Kaso, wala na. Grabe oh. Putol na yung kalsada. Grabe to. Tingnan lang natin. Warak-warak oh. Dito pa ba? <laughs> Grabe yung dulo. Hindi na tayo makapagpalipad ng drone. Baka manghiram lang tayo sa iba. Para makita nyo ng malinaw to. Kung ano yung itsura dito. Sana meron ano, mahiraman tayo. Makuha na ng drone shot. Oh, wala oh. Grabe. Putol.
Putol yung daan. Giba, giba, tibag-tibag talaga. Wala. So, yan na yung itsura ng kalsada pala dito. Tibag-tibag na. Grabe yung naging sira nung ano na to. Daan na to. Nakakalungkot lang. Wala na. So, sira-sira na yung kalsada dito. Pero, pwede pa naman dito sa ibang part. Yun nga lang, hindi na makakasagad dun sa dulo. Sa may mismong harap na harap nung dagat na kitang-kita mo. Kasi dun, halos open na open, kitang-kita mo yung karagatan. Tapos yung katapat nito, dito yung isang ano, Delta two sa Macabebe. So, yun yung isang pinupuntahan din namin. Pero ito kasi ang tagal ko nang hindi napuntahan, kaya binalikan ko siya ngayon. Kaya tiningnan ko, sinilip ko lang. Pero yun nga, wala na, sira na. Pero dito, pwede pa rin dito sa may mga part nga na to. Okay, so yun lang. Hindi na rin tayo makakapagtagal dito. Alis na din tayo. Kasi madilim na natin inabutan. Dahil nga dito sa ulan, eh, wala. <laughs> Ginabi tayo dahil sa pagpapatila ng ulan. six na din kasi may tayo nakaalis dun sa tindahan na huli kong hinintuan. So yun. Tuloy na tayo. Uwi na tayo nito. Grabe talaga. Warak na warak eh.
When I wake, I know you are with me. In the dark, I can almost see you.